Balitang Abroad.
Limang Pinoy ang sugatan sa nangyaring severe turbulence sa Singapore Airlines at nananatili sa Bangkok Hospitals para makarecover sa fractures at sugatan. Sa inilabas sa pahayag ng Department of Migrant Workers, nagtamo ng neck at back fracture ang isang Pinay OFW na kailangan pang operahan na nakaschedule kagabi. Binigyan diin ng ahensya na sensitibo ang kalagayan ng nasabing biktima. Binisita na ng mga tauhan ng Embahada ng Pilipinas sa Bangkok ang biktima sa pagamutan at kanilang pinoproseso ang pagpunta ng kanyang pamilya upang masamahan sa kanyang pagpapagalingan. Habang mayroon ng malay ang isang lalaking OFW na nasa intensive care unit o ICU at patuloy na binabantayan ng mga doktor at inaasikaso ng kanyang pamangkin. Nasa maayos na kondisyon naman ang mga Filipino nurse na nakabase sa United Kingdom kasama ang kanyang nanay at anak na 2 taong gulang at asawa. Sasagutin ng kumpanya ang lahat ng gastos sa pagpapagamot ng lahat ng nasabing biktima.